Andito ako sa taas, guys. Meron silang ano, pinagkakaguluhan dyan sa labas. Parang artista pero parang hindi naman. Ayun oh, yung naka-stripe ba? Ayun. Kinakausap nila kanina tapos kinukunan ng ano video. Ayun, may nagsasalita pa doon oh. Binibideo nila. Tamad akong bumabang makipag-usyoso kaya dito muna ako sa taas. Ayun sila. Maraming pumupuntang mga celebrity dito sa Lucky Plaza. Pero madalang naman silang ano, natsatsambahan. Ganyan mga kamarites ang mga Pilipino. Pag mayroong pumupunta dito mga kakilala, lalo na pag artista talaga, makipagsiksikan ka. Ayan. Di ko naman mamukhaan kung sino yung babae na yun, yung nagsasalita ba. Hindi masyadong crowded dito sa Lucky Plaza ngayon. Ayan, ganyan lang ang buhay namin. Mga ignorante kung may ano, mga ibang taong nag- nagagawi dito. Ayun, yung naka-stripe ng pink, yung naka-blue, yung naka-maroon, yung naka, ano ba yun? Dark, dark violet ba yun? Ewan ko kung anong kulay yung damit at saka yung naka-black o na naka-sombrero ng red. Ayun, yung, yan mga ano yan. Oh, ayun. Pinagkakaabalahan ng mga ibang tao.
Focus natin. Pero yung mga iba, yung mga andyan oh, parang walang pakialam din sa mundo. May sarili silang business. Oh. Ganyan, mga osyosera, mga marites. Ayun oh, sa bandang doon din, may sariling mundo. Oh, mayroon din, kagaya ko doon, nakikimarites. Pero nung pumunta dito si ano si Bongbong Marcos, nag-day off ako noon pero wala yata ako dito sa Lucky Plaza noon. Sinabi lang ng ano, hipag ko na pumunta dito si Bongbong Marcos. Ayan oh. Wow, may nagbigay ng regalo. Siguro mga ano yan, mga kakilala nila na nagtour dito. Oh, see? Ganyan kasi ka-generous si O F W. Diyos ko, may tugtog pa naman pala. Makaka-copyright tayo dito. Ayun, meron pa doon.
Ayan, para na silang bubuyog na ano, na watak-watak. Iba naman ang business yung dalawang yun. Iba naman ang business nila. Oh, kanya-kanyang selfie. Tinatamad tayo na alamin kung anong meron dyan. So, hanggang dito na lang tayo. See you in my next vlog, guys. Thank you.
Ku akui kau selalu menemani di saat ku.